Hello mga Lods, this is Indaylhyn Rodriguez. So ang ating video ngayon guys ay mayroong uh, bagong bukas na Al Ain Gift Market dito sa may Al Badia Banda yan guys, sa likod ng Holiday Inn. So ayan, pupuntahan natin, titingnan natin kung ano yung mga mura nilang mga paninda doon. So ayan. So simula sa bahay namin guys, uh, eight to ten minutes po makarating tayo doon sa lugar ng ating target. So ayan. So nandito na tayo sa may uh, Wawan. Wawan, malapit na yan siya. So ayan guys. So wala namang traffic. So makarating tayo ng mas maaga-aga. So ayan. Diretso lang. Pero sa kabilang side ay traffic. Dito sa kabilang side na papunta doon sa ating target ay hindi naman po matraffic. So ayan, makarating tayo ng medyo maaga-aga pa. So uh, ayan. Dire-diretso lang yan siya guys. So ayan guys. So ayan guys. Medyo malapit-lapit na tayo. Ayan. So ayan guys, nandito na tayo sa may Holiday Inn. Kung napansin niyo po yung ilaw na yan na green, na pahaba, yan ay Holiday Inn Hotel. So sa likuran dyan guys, yan yung uh, pupuntahan natin. So ayan. So ayan na guys. Papunta na tayo dyan sa may maliit na roundabout. At sa ano na yan, yun na yung target natin. So ayan. So dito banda guys, may kadiliman. So walang ilaw, puro puno. Ayan. So ayan ang ating roundabout. So stop, look and listen baby. So makita na natin yung ang ating target na Al Ain Market. So ayan.
Ayan, medyo na tanaw-tanaw na natin ang ating uh, target guys. Ayan. So, ayan na guys, natatanaw na natin ang ating target na ang Al Ain Gift Market. Hindi po yan Al Ain Gift Emirates, Al Ain Gift Market po siya. At ako'y nagkamali. Ayan, so ayan, natatanaw na po natin. So, ayan na guys, nandito na tayo sa ating target sa may Al Ain Market Gift. So, ayan, hahanap lang tayo ng ating maparkingan mga lods. So, ayan. So, ayan, nandito na tayo sa may tapat mismo ng Al Ain. So, nakahanap tayo ng parkingan sa malapit dan din mismo ng uh, main door ng Al Ain Gift Market. So, ayan mga lods. So, ayan, Al Ain Gift Market. Dati kasi, dinadaan-daanan namin to is bakanteng lote lang siya. So, ngayon, tinayuan na nila yung bakante nagiging Al Ain Gift Emirates, ah, Al Ain Gift Market pala. Al Ain Gift Market. Hindi pala Emirates. Sorry naman. So, ayan guys. So, dyan sa tapat na yan, may mga restaurant, uh, bridal shop at uh, flower shop. Dito dyan sa ano na yan, flower shop. At ang likod naman yan dyan ay Holiday Inn. So, ayan mga lods. Andito na tayo sa loob. Pasok na tayo. So, ayan. So, ayan yung mga ano siya, biscuits. Biscuit, chocolate, yung area na to. Yan. Yung mga area na yan, mga biba, biscuit, marshmallow. Yan, sa area na yan. So, hindi naman, ano talaga totaling mura sila. May items sila na mura, may items din sila na mahal kasi uh, one hundred baisa up to two real one hundred baisa yung presyo nila dito. So, ang pinakamahal nila ay two real one hundred baisa. So, Ganun lang talaga, may mahal sila, may mura. Parang ganun sa ibang ano, ibang shop, ganun din. So, mayroon it ditong ano shop kung na ano yung Dragon Gift. Ang pinakamahal talaga nila is one real fifty. So, dati, ang wala pang tax dito, ang presyo talaga nila is start ng one baisa to one real. So, ngayon na may tax sila, so added fifty baisa every items. So, dito, uh, one hundred baisa to two, two real to one hundred baisa. So, ito yung presyo nila dito. So, ayan, yun yung mga uh, gamit sa sasakyan. So, ayan. Yung para sa gear. Manubila. Ayan siya. So, ayan. Ang presyo nila is hindi pare-parehas. Mayroong uh, one real, one, one real fifty, one real and fifty baisa. Mayroon sila. Tapos mayroon ding uh, two real, two real and one hundred baisa. So, ayan. Depende rin sa klase. So, ayan. May mga ano sila. Yun yung uh, mga basahan nila. At saka yung uh, pang linis ng ano sasakyan. So, ayan. So, ayan. Ikutin natin. Yun yung mga presyo nila. Mga presyohan nila ay depende rin sa klase. So, ayan. So, ayan. Ikutin lang natin. Pero, hindi natin ito maikot ng ganong-ganong oras lang kasi medyo may kalawakan din. Kaya, hindi natin siya maikot sa bawat uh, items. Hindi natin siya maikot. Yan yung uh, electric fan pang sasakyan. Yan. Martilyo. At saka yung mga pangbara. Pangsungkit ng bara sa lababo. So, ayan. So, ayan yung mga uh, ano na accessories. Accessories na pang-camping na yan, mayroon sila. Ganda niya, no?
Ayan, mayroon pang bukas ng lata. twelve in one na siya. So, ang mga items nila dito ay puro karamihan mga China, made in China. So, mostly naman dito, uh, China, from China yung mga ano nila items. So, ayan. Iba-ibang klaseng mga ano, mga tools na, yan o, kutsilyo, oh, na in case na kung halimbawa mag-camping ka, mayroon kang magagamit. Yan. Naalala ko tuloy noon nung nandyan pa ako nagtrabaho sa Pinas, ay mayroon talaga akong ganyan sa bag ko. Di talaga yan nawawala. Habang naglalakad ako eh, nasa ano ko yun, nasa bulsa ko yun. Kasi hindi mo masabi na ang dami mga loko-loko dyan sa atin. So, ayan. Eh, dito naman is, hindi naman ako gumagamit niyan. So, ayan yung mga blade. At saka yung mga knife to, uh, twelve in one. At saka ito, hindi siya mga, pwede na tong ano eh, pang hiwa ng mga kamatis, sibuyas kung halimbawa nasa camping-camping ka. So, ayan guys. Ayan yung mga pala nila oh. Pang construction materials.
So, ayan guys, dito naman tayo sa area na to. Nandito yung speaker na kung mabibili nyo sa online is almost six real, seven real. So, dito ay mabibili mo lang sa two real mahigit. So, two real one hundred. So, uh, kung gusto mo dito, dito ka na lang bumili, wag na sa online. So, ayan yung mga bangka nila guys. So, ayan, ang presyo din yan ay two real one hundred. So, ayan. Ang ganda ng mga design, yung pang-display naman guys. Ayan si Horsey Horsey na kumukote-kote top. So, ayan. Ang ganda ng pang-display guys. So, ayan. So, ayan, inikot ko yung hanggang maikot ko lang sa loob ng mga two hours kasi two hours lang naman yung budget namin sa pag-iikot. So, ayan, kung may mapili. So, ayan yung mga uh, picture frame guys. Ang gaganda. So, ayan, sa mga mahilig maggawa ng mga frame-frame, mga family picture. So, ayan. Ang gaganda guys. So, ayan. Magaganda at hindi naman masyadong uh, masakit sa bulsa. So, two real, one real, five hundred, okay na. So, ayan. Ang gaganda, oh. Ang ganda ng mga frame. Mm. So, ayan guys. So, ayun ako sa salamin guys, oh. Oh, diba? Kita ako sa salamin. Ayan, oh. Gusto ko yan, butterfly na yan. Mm. At hindi na ako maalis dyan banda. Gusto ko nga yung mga pang-display nga naman ang gaganda. Yan, yung flowers naman, oh. Ang ganda ng mga glitters. Ayan naman yung uh, feather. Hmm. Si Horsey. Ang ganda ni Horsey. Ulo nga lang ni Horsey.
So, ayan. Yan yung mga ano naman ng mga halaman. Sa mga mahilig ng halaman. So, ayan. So, may nakita ako yan dyan guys. Yung mga nilalagyan ko ng mga uh, lucky bamboo. Kung nabibili ko doon sa sa Emirates, dito sa may Al Hail, ang mamahal ng, ayan oh, yan, mga ano na yan. Ang mamahal ng mga ganyan nila doon, maninipis pa. Ito ang gaganda. Ang gaganda ng ano niya, tas makakapal. Ang ganda ng quality. Ang nabili ko, ang ninipis. Pag nalagyan mo ng bato, biak na. Kasi pag sa Lucky Bamboo kasi guys, naglalagay ako ng mga maliliit na mga bato-bato. So, ayan. Ang gaganda ng mga ano nila. Lagayan ng mga halaman na pangtubig. So, ayan ho. Ang gaganda talaga. Tapos, hindi, hindi siya mahal. Sa mga nabilhan ko kasi, mga mahal. Tapos, ang quality is maano din, maninipis. So, ito mga ganda. Yan, oh. Gaganda ng mga design. Nabasag nga yung binili ko eh. Kasi manipis nga. So, ayan oh, ang gaganda guys. Oh. Makita mo yung mga bowl nila na nilalagay ko mis minsan ng isda. Nabili akong ganyan. Ang nipis. Pero yan makapal siya. So, ayan yung baso naman yan. Ang ganda rin niya. Mga flower vase din yan. Ang gaganda. Tapos, mabibigat. So, ayan oh. Ayan. Ang ganda niya kasi makapal. Pwede kang maglagay ng mga bato-bato na maliliit. So, ayan naman yung mga tray nila. Ayan, mga tray nila na kahoy. Mga lagayan ng mga tinapay. So, ayan. Tapos, ayan naman yung mga laruan ng mga bata. Mga didi-didian.
Ayan, may pink, may blue. Blue and pink. So, ayan. Mink ba? Mink. Tsaka yung mga basket-basket na yan. Nagawa sa ano. Ano man yan? Buli. Buli ni Manina. Tsaka yung mga, mga lamesa din sila na ano. Ayan. Sabi ng kasama ko, isang kalan daw yan na may paa. So, ayan. Ang ganda din ng mga display nila. Tapos yan, mga kandila ng mga enchanted candle. Ayan, mga flavor-flavor. So, ayan. Mga mabango. Pag nasindihan mo eh, talagang maamoy mo yung ang ganda ng amoy. Depende sa gusto mong flavor. At saka andito na tayo sa happy birthday. Sa mga items na pang birthday. Ayan, sa mga gift. Ayan, mga scissor. Ayan naman mga teddy bear, guys. Ayan o. Oh. Hindi ka nakaligtas sa akin. Na-attract ako sa kanya. Ang ganda.
What?
So, ayan guys. Ayan, marami kang pagpipilian ng mga uh, teddy bear. Ayan, maraming kulay. Ayan o, pero naa-attract ako dun sa pink na yun. Yung kulay mink baga. So, ayan naman yung mga pang baby.
Ayan. Baby. Ayan, mga laruan na pang baby. So, ayan mga lods. So, hindi natin naiikot sa isang anuhan lang natin kay medyo malawak-lawak din. So, salamat sa inyong panonood. At huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa aking channel para updated, updated kayo sa kung ano yung mga i-upload ko. Thank you so much. Indaylhyn Rodriguez po.